Noong nakaraang buwan sa Xinyi, Taipei, sumiklab ang kaso ng kidnapping for ransom, sinundan at dinukot ng sindikato ang biktima, pinilit mag-video call sa asawa gamit cellphone, nag-live habang pinuputol ang daliri gamit kutsilyo. Sinunog paa gamit sigarilyo, tinakot pamilya na magbigay ng 4 ni yuan bago nila palayain. Sa CCTV footage, lalaki na nakaputi, suot ang itim na cap, kakarating sa kotse, binuksan ang pinto, papasok na sana, isa pang puting kotse, biglang lumapit, tatlong lalaki bumaba, isa may hawak na jacket, tinakpan at kinaladkad. Kahit nagpumiglas at sumigaw, pilit pa ring isinakay. Biktima ng kidnap, 23 anyos na si Lin, sa TikTok, nagbebenta ng game credits, nakaraang 7 taon, nakipag-invest sa kaibigan, nalugi ng 2 milyon yuan, at tumakas sa China, ngayong bumalik Taiwan. Inabangan ng sindikato, dinala at ikinulong sa Shulin, NewTaipei.
Ako mismo ang dumapa. Inunat ang paa.
Pagkahuli ng pulis sa sindikato, nadiskubre na biktima matapos makidnap, pinilit gumamit ng cellphone, nag-video call sa misis, nag-live pa habang pinuputol daliri, sinunog paa gamit sigarilyo, malupit na ginawa, nananakot, humihingi ng 4 na milyon yuan.
本分局获报后立即以这个本局的刑事警察大队及新北市政府警察局三峡分局共 同成立专 案小组。
Sa investigasyon, habang nakakulong ang biktima, apat na suspek ang nananakit.
我 们经查，被害人在拘禁的期间，曾遭4名犯嫌凌虐、殴打。
Pagkatapos ng report, nakipag-ugnayan sa pamilya para sa bitag, dahil sarado na bangko, di makawithdraw, para makapagpabagal, patuloy na nilaro ang kidnapper, sinaliksik ang CCTV, nag-deploy ng vehicle, sinundan ang signal ng phone. Na-trace ang taguan ng kidnapper, gabi ng 29, pasado alas 9:20 higit pulis nag-operasyon, nailigtas ang biktima.
Gusto mo ba ang content namin? Mag-subscribe at i-follow na ang LiHOTV.